Yan, ito yung ano, um, luluto ko ngayong ano, gabi. Ulam ko. Pakbet. Magpapakbet tayo. Ayan siya. Haluan ko siya ng ano, ng bangos. Naka, nabili ko kanina sa palengke. Ito, uh, isang pirasong bangos is worth thirty dollars sa Mongkok ko binili. Ayan. Tapos syempre hindi mawawalang bagoong. Ito yung gustong-gusto kong bagoong eh. Ayan, napakasarap. From ano yata ito, Pangasinan. Ayan, tapos ito, haluan natin ng sitaw. Ayan siya. Sitaw, ito yung nabili ko kanina, ano, tig uh, five dollars, dalawang tali is for, ano, five dollars siya. Ayan. Tapos, bali isa lang ginamit ko, isang tali lang kasi masyado ng marami. Kita nyo naman, oh, ang dami. Ano yun, purong ano na lang, sitaw na lang lahat. <laughs> Ano, pakbet na may ano, halong sitaw. So, <laughs> sitaw na pakbet, ganun na yun. Tapos ito nga yung, ewan kung Tagalog nito, basta alam ko, palang, tawag dyan. Nabili ko siya ng worth uh, twelve dollars. Ayan siya. Tapos, ito naman yung, sa Wan Chai ko ito nabili yung palang, ito sa may ano, Indonesian shop. Tapos, ito naman yung, ano, talong, na nabili ko din kanina na, ano, na tigsasapman-sapman, oh, di ba? Sapman-sapman lang yan. Hanap tayo ng Morayta para ano, yung mga, ano, mag, para pag nag-crave tayo, di ba? Morayta lang, makakatipid na. Tapos ito, yung tawag dito, kamote, nabili ko kanina. Purple yung nakuha ko. Ayan, sapman-sapman din yung mga yan. ten dollars for, ano siya, dalawa. Yan, dalawang klase na. ten dollars yung nabili ko. Uh, talong at saka yan. Tapos ito naman, then yung okra. Okra nabili ko siya ng ten dollars ang supot. So kalahati lang ginamit ko kasi masyado naman marami kapag iluluto ko lahat. Tapos ito yung panghalo natin, sibuyas at saka, ano, luya. Sobra, sarapin. Gusto ko talaga yung luya, I promise. Ayan siya. Ayan na gamit gagawin ko ngayon. Nag-crave ako sa ano. Nag-crave ako sa, tawag dito, uh, pakbet. Hmm, nalimutan ko na pati. Sabi ko, <laughs> agkabaw, di ba kultoy, napo. Hmm, di ba? Ito, muntik ko nalimutan, ampalaya pa pala. Ayan, no, di ba? <laughs> Nakakaloka. Ampalaya. Kailangan natin yan. Di kumpleto ang pakbet kung walang ampalaya. Ayan. Para sa mga bitter dyan, no, di ba? Mga bitter dyan, mag-ampalaya lang kayo. Kainin nyo ang ampalaya, huwag inuugali, okay? <laughs> Ataray. So, ayan, nilagay ko na siya lahat. Ganyan ako magluto ng pakbet. O, ikabil mo amin nun. Tapos pakulo amatan. O, ganun lang. Inilalim ko syempre yung ano, yung uh, medyo mahirap maluto. Uh, medyo matagal, I mean. Ganyan. Kaya nung ano, nung kamote, yung sitaw. Ayun, nakailalim na siya. Tsaka yung ginger at tsaka yung sibuyas. Tapos yan, nilagay ko na yung okra, ganyan, o. The rest, ilagay mo na lahat. Ilagay mo sa top yung ano, yung mabilis maluto. O, ayan siya. So, ayan, lalagay na natin yung ano, ampalaya natin. Ay, yung bangus. Ito, ampalaya. Sabi kayo. Tapos, lagay na rin natin itong ating pritong bangus. So, ayan, ganyan lang siya. Charan! Ibabaw lang natin. Iya. Tapos, pakuluan na natin. Ganun lang kabilis. Charan! Ayan, luto na ang ating pakbet. O, diba? Sarapin! Naku, naku. Hmm, grabe. Craving satisfied tayo ngayon. Ayan na, kakain na ako. Luto na. Naku, naku. Sarapin ng bangus, oh. Paborito ko talaga yung gitna, eh. <laughs> Yan ang una kong kakainin. Ayan, pakbet. Maganda yon.